So finally, I got my Hong Kong ID now. Oh. <laughs> Parang, ano, parang kung yung, alam yung wanted ng mga ano. So, pabalik na ako na Tsuen Wan. Ayan. One. Hindi ko matanggap yung ID ko. Diyos ko, ang tataas na ng mga building. Nasa pinakataas na ako. Oh my God. Naligaw ako ng floor. Hindi ito yung floor na dapat kung ano. Nanginginig yung tuhod ko pag tinitingnan ko. Ala, nandun lang yung ano. Oh, iikot-ikot lang pala ito. Nalalakad lang pala ang Ngong. Maria Joseph, nagbus-bus pa ako. Tamo. Alam niyo yung building na yan? Yan yung building na yan. Diyan ako lagi nakatambay. Nina Mall. Ha? Tapos, eto. Nandito ako. Nandito ang lola niya. Diyos ko, nandyan lang, dito lang pala paikot-ikot ito. Wala yata tong ano. Let me check.